Ilang taon na yung nakalipas since nagsimula itong development of approximately 1,700 hectare of land para ito sa new airport. Matagal na yung balita nito na plano i-move itong airport dito sa Bulacan para i-replace yung older one in Pasay at Parañaque way back 1970s pa. Upon approval, marami mga groups na nag-raise ng concern about dito sa environmental impact ng project dahil daw baka maging intense yung flooding dito sa areas na malapit lang dito sa gagawing airport. So dito makikita mo yung mga presence ng mga mangrove dito sa area, may mga pilapil. So i-update natin ngayon itong ginagawang airport dito. Ganito na ngayon ang sitwasyon after magsimula yung pagtatambak nila dito. More than a year nang nakalipas. Una nating dinaanan itong Libis dito sa may Bulacan, Bulacan. Ito mga kabayan, halos kitang-kita mo yung ginagawang tambak lang dito. Ang sabi daw sa mga residente, mas lumalala yung level ng tubig dito. Kasi kung last year, hanggang dito lang, ngayon, umaabot na daw dito sa first floor ng kanilang bahay. Ganyang kalala na. Kung makikita mo naman itong area nila, para na silang nilamon ng tubig. So yung mga ibang bahay dito, abandonado na, hindi na nila maayos, hindi na mataasan. Kasi dito, pag tumataas yung level ng tubig, parang nagiging maintenance na yung pinaka-flooring nila eh. Kailangan din nilang taasan para makaabot. Kasi kung hindi, unting-unting masisira yung mga bahay, lalo na mga gawa sa kahoy lang, inaabutan. Ito naman yung itsura niya nung kasagsagan ng bagyo yan. Grabe, halos nilamon. Ang tanging makakadaan dito gamit yung tora-tora or itong mga bangka na ang kailangan dyan. So ito yung pinaka downtown area. Tapos na yung bagyo dito sa Bulacan, Bulacan. Hindi natin madaanan itong pinaka downtown, no? Dito yata yung mga karamihan commercial area ng Bulacan, Bulacan. Kasi kundi, kailangan ng bangka eh. Hindi na kaya ng motor. <laughs> At ngayon, marami nagtatanong dito, ano na daw ang nangyari dito sa ginagawang project sa Bulacan, Bulacan after itong matambakan. Kung di nagkakamali, mahigit 3 years na yung nakalipas. Una kasing gagawin dito yung land. After nyan, I think mga 1,700 hectare or more or less. So doon na magsisimula yung actual construction niyan, yung mga runway, yung mga building.
So kung makikita nyo sa ibang source, malaki pa itong gagawin nilang development dito sa may Bulacan, Bulacan, hindi lang itong airport. So may mga industrial, commercial at marami pa. So kanya, mahigit 12,000 hectare. Itong nakikita nyo, maliit pa lang yan. Parang yan pa lang yung pinaka-runway niya. Ito yung mga karamihang tanong na curious sila. Ano daw yung magiging itsura dito after nitong land development? Mas lumala ba yung mga baha? Mas marami ba yung mga bahay dito ang lumubog? Kung kayo dumadaan dito sa Paliwas Road, mapapansin mo yung ibang kalsada dito mataas na, yung iba naman hindi pa. Napapansin ng mga ibang residente dito, bakit putol-putol? Tapos may nagsabi daw na panahon ng eleksyon, may mga gumagawa daw. After nun, putol na naman, antay na naman yung panibagong eleksyon. Ba't kaya ganun, no? <laughs> So, nangyari dito, hindi consistent. May mga daanan na madadaanan, pero naman lubog. So, parang useless siya, di ba? Dapat sabay-sabay talaga yung pagpapagawa ng kalsada na tataasan nila. Kasi, kung din, may kalsada ka nagawa, hindi naman siya madaanan, di ba? Kasi pagdating sa dulo, lubog. Lalo na itong dinadaanan natin, nako, parang swimming pool to nakaraan. So may ginagawa silang pagtatambak ngayon, I think sa kanya to, pilapil para tumaas. So nagkaroon na rin ng dredging dito yan, no? Sa may river na to ng sa may Bulacan, Bulacan. Ito ngayon, no? Ganda rin, parang tinataasan nila yung pilapil, no? Ito, pansin mo to, di ba? Ito, mataas tong kalsada. Pagdating naman doon sa kabila, mababa na naman siya. Yan yung land development.
Yan yung airport. Nakita mo yung mga tambak na mataas na yan, para pilapil. Doon yan, doon, ayun, doon. Ah.
Oh, may ginagawa na sila, no?
Bulacan, Bulacan. Didiretso yan hanggang doon sa may Malabon na yan. Sa Luzon yan.
Laki na pala, no?
Mahaba yan.
Mahaba yan kasi airport, sir. Kanyan, no? Mahaba yung runway dapat yan.
Ano ba yun? Pero may epekto yan nung tinambakan niya, may epekto rin sa laki ng tubig dito.
May epekto talaga, sir, no? Parang, sir, parang ang dagat dito nakaraan, eh.
Oh, ito naman yung tinaasan na kalsada, di ba? Pansin mo, pagdating naman sa dulo, mababa na naman siya. Although ito siya, hindi naman 100% na kon talaga. Hindi naabutan ng tubig. Paminsan kasi yung mga basura na tambak dyan, nagko-cause din ng kanyan, tubig na tumataas, di ba? Yung drainage. So, ito mataas na. So mapapansin mo kapag tinaasan yung kalsada, kailangan din taasan yung mga bahay, di ba? Kasi kanyan, maiwan. So, ito yung mga tora-tora na ginamit para sa mga kanyan, tao. Hindi lang para sa mga commuters, pati na rin sa mga motor. So, ito yung kalsada na mababa. Di ba? I think ilang beses nang tinaasan ito na. Good news pala sa mga dumadaan dito, malaki na yung progress na gagawin bagong tulay, mas elevated na. Para daw yung mga bangka makakadaan sila sa ilalim. Tapos ko na rin pag-improve ito para hindi abutin ng baha, no? Matagal na ito nagsimula, tapos ilang buwan yatang natenga. Pero ito may mga na, girder na, may structure na. So kuha na to, yan yung bagong tulay, mas mataas na. Ito naman yung ginagawa nilang daanan daw. I think sabi daw magkukonekta dun sa may bagong airport na ginagawa. So parang mahaba na rin to. So after 3 years, nung tuloy-tuloy na pagpapagawa nila dito, yung pagtatambak, ito ng itsura ngayon. Ito po yung sa Libis pinunta natin nakaraan na. Halos sa lubog yung mga first floor ng bahay dyan hanggang ngayon kahit wala na nga ulan. So nung nakaraan, napuntahan natin to, kasagsagan ng bagyo, inabutan ng tubig. Ito naman itsura ng mga kabahayan dito. Halos sa lubog yung kalsada. Yung iba dito, lumipat na sila ng lugar ng mas mataas. At ito naman yung latest sa update dito sa bagong tulay na ginagawa, malaki na yung progress. Mukhang buo na rin yung structure niya. So ito napapaligiran ng mga pilapil, mga mangrove. Pero ito lang yata yung daanan, no? Papunta dyan sa kabayan ng Bulacan, Bulacan.
So ito po yung sa gagawing airport. And then dito, ito yung nabanggit ko kanina na parang ginagawang daanan. So parang hindi pa siya gumagalaw, hanggang dito pa lang yung pagtambak nila.